So hi guys, it's your Miss Universe niya A1, it's Mareng Mar Vlog and welcome to this video. And today ay pupunta muna tayo kina Bakang dahil meron tayong pinag-uusapan about sa group namin sa Pasko for this coming Christmas party namin, and magluluto-luto din tayo doon for vlog. And kamustahin natin si Bakang kasi masakit to ang katawan niya nung nag-ano siya ba, nag-vlog siya na para siya sinipa siya ni Claudia, tapos bumalik ang namisita, <laughs> tapos nasira ang namisita niya. <laughs> So let's go and kamustahin natin si Bakang and ano din, pag ano tayo, a day with Bakang in their house. So ako lutoon eh, mangitas ako ani. Or basta tanghon sa siguro ko. <laughs> Ay, gina ako. So, let's go! Tapos ito yung mamalengke, guys. Ayan. So this is snack also for Bakang kasi 11 na ngayon. So for sure nag ano na sa paniud to. Kung magikay pa paniud to, it will take 1 hour and a half. So mga 1 p.m. na makakauna. Pas mo na yung pamilya. So snack na lang ang ano ko kasi I wanted to cook moli, no, or sabi tawag, basta moli siya sa amin, yung maliliit na fish na masarap itorta ba. So yun, wala namang available. <laughs> Ha? But sarado pala yun kasi mamaya pa sila. Close sila ngayon lunchtime. Mamaya pa sila mag-open. So, snack lang tayo for Bakang. Okay. Para napagkuan. Okay. So, tambay dire para mag ano, movie light siya na.
Na, luto na siya. Oh my God, excited. Ang ating. Yan, luto na, luto na. Let's eat na, let's eat. Ayan. So,
Oh my God!
Let's eat. This is our special Lomi. Yan.
Hello.
10 to 12 person.
Pampanga. Lomi.
Wala akong napindutan ka. I'm sorry.
With our tinapay.
Wala tuloy atong chimney. Nabungga ka, Maring Mar. No? Ha? Not your rice? For bakang na.
Eh, kwarta ni sa kuan marang ang pagplato lubing. Butang yung tinapay para presentation.
Ito talaga ang Lomi, oy. Pang international. No?
Thank you, Diva. Oo, Diva. Yan, so let's eat na.
Pagani.
Wala kay basig ka sa panagikan. So that's tinapay. Yan. That's Spanish and sa nang isa eh. Bread, basta bread na siya. So it's Lomi time. Ano kasi ito masarap ng ibutang.
Ito
Sa kain na. Ikaw sa
Mga advocacy.
Isa?
Kasi diretso na. Huwag na daan.
Kung mag-search siya.
Hilo to sa US.
<laughs> Ito talaga ng background namin. <laughs> Kasi tawag rin na chimney, chimney.
Hilo to sa US. Chimney.
Labugan kasi Marimar sa tikiman time.
Maring Mar is the best.
Pero tinidor na lo, paliog.
Kasi noong una, hindi ko nagustuhan yung pansit niya.
Pansit.
Ito, nag-serve ko naman manok.
Magugustuhan mo.
Eh, di ba I hate chicken?
Sige lang, lights lang.
So, bagsak na.
Sira na naman yung diet namin.
Gusto ko kasi karne.
Wala si kay mahal karni dahil. Sige sa taday kay. Sila po.
Tignan natin kung masarap.
Ah, yung ginawa ko.
So,
Di ba nagka-bread yun, no?
<laughs> Grabe nga karwa.
pinatikiman.
Ay, law man.
Siya dumatabang.
Hala.
Ah, matabang siya.
Kaya nga may toyo. Ayan, no? Kaya ikaw mag-adjust.
Tapos, kanang, dili siya, kanang kuan tingnan mo.
Malapot.
Oo, hindi siya malapot.
Okay.
Gusto ko malapot.
Dahil kayo siya kuan guys.
Sakto na, friend. Agay, init kayo. Tikman natin. Morning Mars. Ito ba ang tatalo sa Nonon Store? Sa ano, Nonon's RM?
Tanungin mo kung ilang percent or ilang 1 to 10, 4.
Ano percent? Ay, from 1 to 10. Hello, uy, grabe.
Sorry to tell you, pero hindi siya malapot, tsaka manok, I hate chicken.
Hello, uy. Grabe ka kuan si kuan.
Ayoko na.
Ikaw dahil.
I'm gonna give it a 7.
Ah, okay. So, wala siya lami, no?
Bakit?
Kasi walang pepper, walang chili
Kaya nga, di ba?
Na may pepper.
oil. Chili oil, wala lahat.
Kung magpapakain ka, dapat kompleto.
<laughs> Na may pepper, di sa ako sa
Diba?
Walang soft drinks.
kaon.
Ano to? Mabudulan kami. Walang...
Ah, kaya yan wala pa, kaya pala 4 lang.
Next time ka na magpakain.
Hala.
Ah, gatay ka. Yan.
Thank you, Marimar.
So, that's soup for today.
Ano ba to, lunch or merienda na?
Merienda na eh. Itong gusto mag-lunch, may rice. Yeah. So, let's eat.
Yummy.